Bukas daw ang Bureau of Internal Revenue o BIR sa posibleng compromise agreement para hindi na kailangan bayaran ng buo ni Pambansang Kamao Manny Pacquiao ang mahigit 2 bilyong pisong buwis na utang niya. Pero apela ng BIR kay Pacman, kausapin sila ng boksingero at huwag daw idaan ang usapin sa media. Nakatutok si Maki Pulido.
Kung gustong ayusin ni Manny Pacquiao ang kinukolektang tax ng BIR sa kanya, dapat naman daw, sabi ng BIR, sila ang kausapin ni Pacman at hindi media.
Hindi naman ho kami kinakausap, no? Parang ganito yung nagiging sitwasyon. May isang tao naliligaw sa isang babae. Lahat ng tao sinabihan niya, mahal niya yung babae. Pero yung babae mismo, hindi naman niya sinasabihan na mahal niya yon.
Halimbawa, sabi ni Henares, inaangal ni Pacquiao nito mga nakalipas na araw na wala na siyang pampasweldo kaya umaapela siya sa BIR na sana naman ay tigilan na ang pag-freeze sa mga bank account niya. Pero wala naman daw silang natatanggap kahit sulat mula kay Pacman.
Wala naman kami request from Mr. Pacquiao na pwede ba ho i-lift nyo ng konti o kaya i-allow nyo mag-release kayo ng itong amount na ito para ipasweldo ko sa tao ko. Wala naman ganong request eh. So ano naman ho a-action na namin?
Kung gusto namang pumasok sa isang compromise agreement ni Pacquiao para di niya bayaran ng buo ang mahigit 2 bilyong pisong buwis na kinokolekta sa kanya, pwedeng mag-apply si Pacquiao sa ilalim ng Section 204 ng Internal Revenue Code. Pero di pa ito sigurado. Pag-aaralan pa ng BIR kung papasa siya sa mga requirement na nakalatag sa batas. Isa sa malamang hinging dokumento kay Pacquiao ay ang binayarang tax ni Pacquiao sa Amerika noong 2009 na ayon kay Top Rank CEO Bob Arum na ipadala na sa kampo ni Pacquiao ang certified true copy nito.
I just think they ought to be fair to somebody like Manny Pacquiao. It's clear that Manny paid millions and millions of dollars in taxes to the United States government and is entitled to a tax credit against his Philippine taxes in accordance with the U.S.-Philippine tax treaty.
It depends, no? There can be a forgiveness of the surcharge and penalty, so you have to pay the whole basic. There are instances when you pay 40% only of the basic. There are instances when you, in the compromise, no? There's instances when you're allowed to pay 10%, but the 10% we only allow if you can prove you're financially incapacitated.
Sa laban namang ito, kinampihan ng Kongreso ang miyembro nila. Iimbestigahan ng House Committee on Ways and Means at Committee on Games and Amusements kung tama ba ang pag-issue ng BIR ng warrant of garnishment sa mga bank account at ari-arian ni Pacquiao para makolekta ang buwis na di umano'y hindi niya binayaran. Patuloy na sinisikap ng GMA News na makuna ng pahayag si Pacquiao, maging ang kanyang abogadong si Attorney Tranquil Salvador. Maki Pulido, nakatutok, 24 oras.